Hello mga boss, habang papalapit yung eleksyon natin, hindi nyo ba napapansin yung mga vlogger na pro-government pa man din? Double time na sa paninira kay, ano, kay Congressman Marcoleta. Bakit kaya? Eh, sinasabi nila eh, hindi ka pumapasok sa survey, ano? Pero takot na takot sila, no? Takot na takot silang manalo si Marcoleta. Bakit kaya? <laughs> Binabanat-banatan nila. Napansin ko mula nung ano eh, mula nung may nag-post na kasama si ano, kasama si si Gibbs. <laughs> Kasama ni Congressman Marcoleta si Gibbs sa tarpaulin, sa tarpaulin, sa sa billboard o doon sa ano, sa North sa North Expressway. O binanatan nila. Binanatan nila ng mga vlogger. Yung nagkakamali si ano yata yun eh, yung babae. <laughs> Ano pero? Kesyo ano eh. Tinatakwil na raw ng Iglesia ni Cristo si Marcoleta dahil sa bakit na nagkabit ng ganung tarpaulin nila o billboard na yan. Gusto pang ano daw eh. Gusto pa daw ipatiwala. <laughs> Ang tindi talaga ng mga vlogger na to. Double time. Matindi talaga mga boss. Double time sila sa paninira. Ah, dito yan. Tapos nung ano eh. Ito, nung, nung nagrally yung I N C. Matindi. <laughs> Kasi mga boss, nagsalita si Congressman dun sa, sa, sa rally ng I N C, Rally for Peace. Ay, ika, sabi niyo, walang ano, walang, hindi pa mumulitika yung rally na yun. Bakit nagsalita dyan si Marcoleta? Ayan pa nga eh. May bumanat pa nga ng isang isang vlogger na eh. Hindi naman kagandahang lalaki. <laughs> Binaboy daw ni Congressman Marcoleta yung, ano, eh, yung, yung rally ng I N C. Kasi nagsalita dun eh. May pagbabatikos, meron daw overpricing ng mga bilihin. Ang tindi talaga. <laughs> Binaboy daw. Bakit kaya ganun yung mga vlogger natin ngayon, no? Yung mga pro-government pa man din. Meron pa diyang ano eh. Nanghihinayang daw siya kay Congressman Marcoleta. <laughs> Ay, parang ano yata yung mga tatlong vlogger yata yun na napapanood. Sabi niya, nanghihinayang talaga kay Congressman Marcoleta kasi magaling sana siya eh, abogado eh. Kaso, kumiling sa mga Duterte. <laughs> Pro-China niya yan.
Balastik eh, no? Pag, pag nakakiling ka pala kay Duterte ngayon, ano? Iba na pati tawag nila eh. Marco Beta na tawag nila eh. Kasi sigurado na raw eh, sa inidora ang bagsak mo. Akalain mo yan. <laughs> Hindi pa nga ano eh, no? Ayun naman pala eh. Layo daw sa survey. Minsan daw, thirty-six lang. Eh, yung naalala ko nga yung survey na yun eh. Sabi ni Congressman Marcoleta eh. Nung nagpa-survey daw yon, wala yung pangalan niya. Pero nung may result na yung survey, nung ibabalita na, number thirty-six siya. <laughs> Bakit ilalagay yun sa number thirty-six? Eh, samantalang, hindi naman daw, <laughs> hindi naman talaga kasali yung pangalan niya sa survey. Hmm. Ganun, matindi talaga, ano. Kaya, <laughs> mag-ingat kayo mga, mga boss. Eh, tingnan natin tong, ah, takot na takot talaga sila, no? Takot na takot silang manalo si Congressman Marcoleta. Bakit kaya? Ah, ito pa pala, no? Alala niyo yung ano, yung nakaraan lang na hearing sa ano, sa sa House of Representatives. <laughs> Kasi nagsalita doon si Cong Marcoleta na ano, nagsalita siya doon na walang West Philippine Sea. <laughs> Ay, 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 banat banata ng ano, kaliwat kanan, mayat maya po sila sa ano. Halos lahat ng mga pro-B B M vlogger, pro-government. Ang tindi lahat. <laughs> Halos sabay-sabay talaga sila. Kinukutya nila si Congressman Marcoleta. Pero nag ano na, nagpaliwanag na si Congressman Marcoleta dyan, tungkol dyan. <laughs> Nasabi niya, atin naman talaga yun. Atin naman talaga yun na kailangan natin ipaglaban. <laughs> Kaya lang naman naging West Philippine Sea yun. Nung panahon ni PNoy, di ba? <laughs> Ang tindi talaga. Meron pa dyan isang vlogger eh. Kunwari, pinopromote niya si Congressman Marcoleta. Iboto natin si Marcoleta. Marcoleta tayo. Tapos biglang sisingit ng ano. <laughs> Biglang sisingit ng video ng iba na ganito yung na tulad <laughs> yung kalbo na matindi. <laughs> Nagsabi, wait na Marcoleta. <laughs> Traitor ka. Matindi talaga. Eh, tingnan natin. Eh, sabi niya, napakahina, hindi ko mapasok sa survey. Pero halos lahat, no? Ano ba? Pag hindi ba si Congressman Marcoleta tinatapit niyo, walang nanonood sa inyo? <laughs> Yung attorney vlogger pa, no? Papanlin lang daw si Congressman Marcoleta. Ang tindi talaga. Minamayat maya nila eh. Halos ano eh. Kasi ko kahapon eh. Halos lahat ng kanilang mga vlog eh. <laughs> Halos ng kanilang mga vlog. Puro Marcoleta yung kanilang topic eh. Ang tindi. Mula umaga hanggang gabi. Marcoleta. <laughs> Malakas naman si Congressman Marcoleta. <laughs> Siguro, no? Ang tindi talaga eh. Bagay, <laughs> sabi nga ni Pangulo, sabi nga ni P B B M, eh, tumatakbo si Congressman Marcoleta eh, di, napapansin na siya. <laughs> Di ba? <laughs> Ayos talaga. Idol ka talaga, P B B M eh. <laughs> Di ba? Kaya mga boss, tingnan na lang natin. Eh, kung layunin naman ni Congressman Marcoleta ay ano, makatulong talaga sa bansa natin. Hindi natin ano, suportahan, di ba? <laughs> Pero alam niyo naman, oh, kami tulad namin, mga Iglesia ni Cristo, wala naman kami pinapanigan ano, eh, kandidato eh. Pero <laughs> napansin ko lang talaga, kaliwat kanan talaga paninira nila kay Congress. Double time na sila eh. Bakit kaya? <laughs> Ay, nako. G na G. G na G sila kay Congressman Marcoleta, ito mga boss. <laughs> Thank you, thank you. Bye-bye. Paalam.
Ni isa walang masabi kung ano yung panloloko. Pambira, attorney. Talo ang kaso pag ganyan.
Hindi, hindi ka karapat dapat na abogado eh.
Nako!
Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo.
Ateneo pala ito.
Sinasabi ko
Ganito ba ang antas ng mga guro? Tinatanong ko lang naman ha, Ateneo, ganito ba ang kalidad at antas ng mga guro? Meron kayo? Ah, siguro dapat taas-taasan pa natin. <laughs> Sorry. Kasi kung titignan niyo yung performance niya dito, abay, kung ako lang ho ah, kung ako ang uh, dean ng College of Law ng, ato, ng uh, Ateneo, abay, magsasampung isip ako. Baka ho may iba pang uh, mas qualified. Batay ho ito dito sa nangyayaring uh, hearing ng Joint Committee eh, patungkol dito sa uh, fake news o misinformation.